Hello mga ka-mushroom, at salamat sa inyo, sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. At ibabahagi ko sa inyo yung mga pamamaraan ngayong taglamig, mga dapat natin gawin sa taglamig. Ayan, maiwasan natin yung pagkamatay ng amag kasi pag malamig ay namamatay yung amag. Ayan. At makikita nyo sa aking likod, ito ay dayami na aking tinaniman nung hapon. At nilagyan ko siya ng sako kasi nilagay ko siya sa may direct sunlight. Kumbaga, ito nag-start yung direct sunlight niya mga 11 na, matatapos hanggang 1. Yan, tapos wala na siya. Kasi hindi na pwede yung ano siya, sobrang direct sunlight. Dapat mayroon lang mga oras na natatamaan siya ng direct sunlight. So pag nagpapatubo kayo, wag yung direct sunlight kasi ang tendency yon mag-overheat o sosobra yung init sa loob na magko-cause ng pagka-dry ng ating substrate. Kaya minsan kukunti yung ma-harvest natin at kung minsan naman ay hindi tayo makaka-harvest kasi sa sobrang init namatay yung amag. At ganoon na rin pag nagkulang yung init o yung sa loob niya. Yan, ngayong taglamig ay ganyan yung nagiging problema sa mga baguhan na hindi nila nami-meet yung init na gusto ng bulba. Kumbaga, ang kailangan kasi ng bulba para magtuloy siya at sa loob lamang ng 15 days ay na o mag-harvest na sana tayo pero hindi nadidelay o kaya kung minsan wala nang ma-harvest kasi walang pinheads na lumabas. At dapat nasusunod natin yung 32 to 38. Ayan, sa 32 to 38, magandang init na yan. Pag sumobra sa 38, ay sobrang init na yon. Ayan. At pag bumaba naman ng 32, yung ating init sa bed ng ating substrate ng mushroom ay mamamatay din o babagal yung gapang ng amag. So dapat sa 5 days o sa 6, 7, ayan, 7 days dapat fully ramified na yung ating bed. Pag hindi ay ibig sabihin ay kulang sa init. Kaya maraming mga pamamaraan para ma-maintain natin yung init sa mga nagpapatubo ng sa dayami, sa dahon ng saging, ganyan, water lily. Yung gagawin natin ay haluan natin din yung yung binhi. Ayan, haluan natin siya ng konting darak. Ganyan. Konting darak lang. Kasi yung darak, nakakatulong yan na pangpainit sa amag para hindi siya mamatay. Kasi ang amag ng bulba ay gustong-gusto niya ng mainit. Ngayong taglamig. Gaya ng December, January, February. Ayan, malalamig yan. Mga tag-ulan. Ayan, malamig na panahon yan. So, ganun yung gagawin natin. Mga dahon, maglalagay din tayo ng dahon ng akasya, ganyan, dahon ng madre cacao, dahon ng ipil-ipil, o kaya dahon ng malunggay. So, ano mang dahon yan na makakatulong. Mayroon din yung mga damo na mainit din pag nakukumpos na siya. Yung mga fresh na damo. Ganyan. So, yun yung nilalagay natin. Yung iba naman, naglalagay sila ng ipa. Yan yung mga makikita natin o para sa ganon ay ma-maintain natin yung init sa loob ng bed. Huwag din sosobra. Huwag nyo siyang ilalagay sa direct na direct na sunlight. Kung makikita ninyo, mayroon siyang mga spot-spot na naanuhan siya ng mga dahon-dahon ng mga puno. Ganyan, o kaya kawayan. Kung makikita nyo siya, ganyan. Dapat ganyan lang pag kayo ay nagpatubo ng kabuteng saging. Lagyan nyo siya ng sako rin sa ibabaw para sa ganon ay hindi siya matuyo. Ayan. So, plastic yan sa loob niya. Ganyan. Papakita ko lang sa inyo saglit. Ayan, oh. At kung bakit natin siya nilagyan ng sako, para sa ganon ay maging madilim. Ayan. Maging madilim yung sa loob niya habang siya ay gumagapang yung amag. Kasi mas gusto ng amag ng madilim kaysa sa may liwanag after ng 5 days. Ayan, 5 days, pwede na natin siyang lagyan ng liwanag, ganyan, alisin yung sako, pero palitan natin siya na may harang dapat sa ibabaw niya para hindi siya direct sunlight. Pero mayroong liwanag. Ayan. So, ganun yung ating gagawin sa ating pagpapatubo ng kabuteng saging. At tips lang po, tips lang sa mga nagpapatubo, makikita natin na sa ating pagpapatubo ay napakahalaga rin ng temperature. Ayan. Minsan, pag na-failure, ang sisisihin na ay pinagkuhanan ng binhi. Ito yung tandaan natin sa pagtingin ng binhi. Ayan.
Sa binhi, makikita ninyo yung parang mga sapot-sapot. Pag binuksan yung plastic, sa bumibili sa akin, pag binuksan nyo yung plastic, may makikita kayo doon sa ibabaw ng substrate na mga parang spider web. Ayan. Parang mga sapot-sapot. Yon yung amag, malipis. Minsan pag tumatagal pa, ay nagkakaroon na siya ng puti-puti sa ibabaw. Ganyan. Yung iba, nagkakaroon ng pinheads. So, yun yung palatandaan na buhay yung amag doon sa binhi na binili ninyo. Ganyan. Kung bumili kayo sa iba, ganyan. So, yun yung makikita nyong karakteristik. Yung iba ay hindi na nakikita dahil minsan masyado siyang visible o makita natin na masyado siyang transparent. Kasi kung pure na sawdust yung gagamitin natin, ay talagang ano sa transparent. Ayan, halos hindi makita. Mas lalo yung nakabote, tapos isasalin sa plastic na malipis, tapos yun yung ipapadala. Ayan. Halos hindi na makita yung amag niya. So aamuyin nyo na lang. So aamuyin nyo siya. Sa pag-amoy ninyo, amoy amag. Ayan. Amoy amag. Parang amoy amag talaga siya ng bulba. Ayan. Amoy amag siya. Amoy amag. So, pag nagbukas kayo, binuksan nyo, amoy amag. So, pag wala kayong nakitang mga spider web na gumagapang, amoy nyo amoy amag. Pero meron pa, parang meron kayong nakita, tapos hindi gaano amoy amag, buhay pa rin yung amag niya yan. At saka, ano pa makikita natin? Lipat tayo. Medyo mainit. Ano pa yung makikita natin na isang bagay? Ayan, ano makikita natin na o sa papatubo, so ganon yung gagawin ninyo. Bali sa 5 araw, takpan nyo siya ng sako para maging madilim. Tapos sa ika 7 days na o kaya after ng 5 araw ay buksan nyo, tapos pwede ninyo siyang pasingawin. So yung mga iba na nagpapasingaw ay nagpapasingaw sila ng 4 na minuto, ganyan, o kaya 5 minutes, yung iba 10 minutes, yung isa 1 hour. So wala namang problema sa mga ganong pagbukas. Yung iba daw pag binuksan mo daw, malulusaw daw yung amag o kaya ano, hindi yan malulusaw. Hindi siya malulusaw, depende na lang sa ano niya, binhi. Pero hindi siya malulusaw, kumbaga, kung bakit natin siya binubuksan, kung bakit natin binubuksan yung takip para sa ganun ay ma-release yung gas na nagmula doon sa substrate na nabubulok at mapalitan ng panibagong hangin para makahinga yung mga amag. At yun na rin, pag tapos binuksan mo, malalamigan yung amag, magte-trigger sa kanila yon. Ayan. Yun, magte-trigger sa kanila na yun yung dahilan kung bakit uusbong yung mga kabuti. Ayan. So, yun yung mga payo ko lang sa inyo sa mga nagpapatubo. So, after ng 14 days, ayan, makakaani na kayo, ganyan. So, yung iba naglalaro sa 400 isang kilo, yung iba 500 isang kilo, yung iba 300 isang kilo. Na depende sa lugar pa rin na inyong kung nasaan kayo. At mas maganda magtanong kayo sa mga nauna na sa inyo doon o kaya sa palengke, magtanong kayo kung magkano yung presyo doon. Ganyan. Yung, doon kayo babase. Ayan. So, kung ano yung presyo sa lugar ninyo, pwede nyong taasan ng konti, ganyan. So, nasa inyo na yan. So, sa pagpapatubo, napakahalaga ng init. Pag ganitong taglamig, maglagay lang kayo ng dahon ng madre cacao o kaya dahon ng malunggay o ipil-ipil o kaya damo na mainit sa substrate, akasya, para sa ganon ay ma-maintain yung init sa loob ng bed. Kasi tapos napakahalaga ipwesto nyo siya sa medyo naaarawan ng konti para makabawi naman yung amag ng init. Kasi nilamig siya ng gabi, lalo na ngayon na malamig. So para makarecover siya, ayan, sa lamig. At hindi lamang yon, makikita din natin na sa ganon ay, ayan, sabi ko nga, maka-recover siya sa kanyang pagkakalamig o makarecover siya kasi nalamigan siya ng gabi, nawalan siya ng init sa bed. Kaya para makarecover siya ay dapat magtanim kayo sa mga medyo naarawan ng konti na mayroong ganyan, mayroong mga parang shadow-shadow na mga ganyan. Hindi siya direct, ganyan, shadow-shadow ng mga dahon ng mga puno o sa ilalim ng puno na kayo magtanim, basta na medyo naarawan. Maglagay lang kayo sa ibabaw niya para hindi siya matuyo, ganyan. At iano niyo siya sa kung saan yung araw, dapat kunyari nakatapat diyan yung araw. Dapat yung bed mo pa ganyan. Ganyan.
Hindi siya pa ganon, pa ganyan. Kasi pag pa ganyan, halimbawa ganito, ay matutuyo. Ayan, ito, pa ganon. Ayan, pa ganon, yung kung saan yung init. Ganyan, paglubog ng araw, ganyan, pag ganyan yung araw, paglubog, paglitaw, ganyan. Hindi dapat kayo pa ganyan. Ayan, kasi matutuyo yung inyong substrate. At pwede kayong mag-double plastic. I-double niyo yung plastic niya para sa ganon ay hindi siya masyadong malamigan. Double. O kaya maglagay kayo na kaya ng aking ginagawa, sako, para hindi siya lamigin. Tapos alisin nyo rin kinaumagahan. Pwede rin yung mga ganyan, sako, para hindi lamigin. Ganyan. So, pwede nyo rin siyang kumutan. <laughs> Ayan. Pwede nyo siyang kumutan para hindi siya lamigin ng gabi. So, nasa inyo na yan, diskarte nyo na kung paano yung gawin nyo. Ito lang yung mga tips ko para hindi naman masayang yung inyong patubo dahil napakahirap. Ayan, napakahirap at saka napakatrabaho. Ayan, tapos masisira lang. So, sayang. So, yan lang. Sana meron kayong mga natutunan na konting tips para sa malamig na panahon kung paano makapagpatubo pa rin kahit na malamig yung panahon ay makakapatubo pa rin kayo ng kabuteng saging. So, lagyan nyo lang ng dahon, i-ano nyo sa medyo na arawan, ganyan. At yan na rin. Basta pag naarawan, maglagay kayo sa ibabaw niya ng takip para hindi siya matuyo. Ganyan, tandaan nyo yan. Pag nilagay nyo siya ng ganyan na mayroong masyado-syado, maglagay pa rin kayo ng takip para hindi siya matuyo. Yan, tandaan nyo ha, para hindi matuyo. Nakakatulong kasi yan, ganitong malamig para maka-recover yung amag sa lamig ng gabi. Yan, so mas lalo na pag madaling araw, ang lamig talaga ngayong January. So, yan lang tips ko sa inyo para sa ganun ay pare-parehas tayo makapagpatubo kahit na malamig. So, kahit anong panahon, basta gamay nyo na. Ayan, sinusundan nyo yung mga payo ng pinagbilhan ninyo. Ano, ito yung mga pinapanood ninyo sa akin. Ayan, pinagsama-sama nyo. So, magkakaroon kayo ng mga maraming idea para tuloy-tuloy yung ating production, yung ating pagpapatubo ng kabuteng saging. So, yan lang. At huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, share ng ating video. At pasensya na kung minsan-minsan lang ako nag-upload kasi nga ay napaka-busy ko rin sa pagmamashroom. At Sana ay patuloy kayong magsuporta sa akin at sa aking buhay, sa aking mga ginagawa, sa aking buhay, ganyan. At yan na rin sa aking mga in-upload ay huwag niyo pong kalimutan na suportahan. So, God bless sa inyong lahat.